Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, malungkot mang balita para sa mga mananampalatayang Katoliko at mga Pilipino ang pagpanaw ni Pope Francis. Nakita naman ang pagbuhos ng pagmamahal sa binansagang The People's Pope dahil sa inklusibo nitong pamumuno. Kaya naman ating balikan ang naging buhay at patunay ng pagmamahal ng mga Pilipino kay Pope Francis nang bumisita ito sa Pilipinas noong taong 2015. Ang mga detalye panoorin sa report na ito.
Il dovere del conclave era di dare un vescovo a Roma. Sembra che i miei fratelli cardinali sono andati a prenderlo quasi alla fine del mondo, ma siamo qui.
March 13, 2013, sa edad na 76, naihalal at itinalaga si Pope Francis bilang ika-266 na Santo Papa ng Simbahang Katolika. Ipinanganak bilang si Jorge Mario Bergoglio, tunay niyang pangalan, at tubong Buenos Aires sa Argentina. Si Pope Francis ang kauna-unahang Santo Papa na mula sa Latin America, unang Santo Papa na hindi taga-Europa sa loob ng mahigit isang milenyo at unang Jesuit Pope. Kilala si Pope Francis na malapit at mapagmahal sa mga bata, mahihirap o maralita at may kapansanan. Bukas din ito at inklusibo sa kahit na sino, anuman ang kanilang pananampalataya, paniniwala at maging sa LGBTQIA+ community. Dahilan para bansagan siyang The People's Pope.
Makasaysayan rin ang pagpili niya sa kaniyang pangalan dahil siya ang unang gumamit ng Francis na mula kay Saint Francis of Assisi na tulad niya, isa ring prinsipyo ay ang tumulong, may payak na pamumuhay at tumutol sa karangyaan. At sa loob nga ng halos 12 taong pamumuno sa mga Katoliko, nakalibot at bumisita na rin ang Santo Papa sa halos 50 mga bansa sa mundo para sa kaniyang apostolic journey at kabilang na nga riyan ang Pilipinas. January 15, taong 2015, isang makasaysayang pagtitipon ang naganap nang salubungin ng mga Pilipino si Pope Francis sa pagbisita nito. Bagaman inulan, sinuong at hindi nagpatinag ang hanggang 7 milyong mga deboto. Dito, nasaksihan ang pinakamalaking papal gathering sa buong mundo mula sa pinakamalaking Katolikong bansa sa Asia. Naghatid rin si Pope Francis ng mensahe ng paghilom at naging simbolo ng pag-asa nang puntahan nito ang mga pamilyang nasalanta at winasak ng bagyong Yolanda sa Tacloban, Leyte. Kaya hindi na marahil nakapagtataka nang bumuhos ang pakikiramay at lungkot ng marami nang ibinalita ng Vatican na pumanaw na ito sa edad na 88 matapos lamang ang mismong Easter Sunday at maikli nitong appearance sa misa sa Vatican. Hanggang sa huling araw nito sa mundo, pagpupugay at pagmamahal ang hatid ng mga mananampalatayang Katoliko na pinaglingkuran nito at nag-iwan ng marka at mensahe ng pag-ibig, pag-asa at kababaang loob sa buong mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si ROVHIC Manuel ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Opisyal nang itinalaga ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang kauna-unahang babaeng spokesperson. Ayon sa PCG, patunay ito ng pag-unlad sa gender equality sa organisasyon at kakayanan ng mga kababaihang pangunahan ang posisyon na karaniwan ay sa mga kalalakihan. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Pinangalanan na ng Philippine Coast Guard o PCG ang kanilang kauna-unahang female spokesperson sa loob ng higit 100 taon. Naupo na sa pwesto si Captain Naomi Girao Cayabyab bilang kapalit ni Commodore Argel Ricafrente na nagsilbing tagapagsalita ng PCG mula September 2024. Inilarawan ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang pagtatalaga kay Cayabyab bilang historic at empowering milestone para sa buong PCG. Si Cayabyab na tubong Romblon ay dati nang nagsilbing PCG Deputy Chief of Coast Guard Staff for Education and Training. Isa sa kanyang naging malaking kontribusyon ay ang pagtatatag ng Pension and Gratuity Management Center na ngayon mas kilala sa Retirement and Benefits Administration Service Unit na siyang nangangasiwa sa retirement at benefits ng mga PCG personnel. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang pinaalalahanan ng PhilHealth ang kanilang mga alok na inpatient benefit packages para sa mga sakit na may kaugnayan sa init ng panahon. Yan ay kasunod ng anunsyo ng PAGASA na formal nang nagsimula ang tag-init sa Pilipinas. Ang mga detalye sa report ni Mili Borja.
Muling ipinaalala ng Philippine Health Insurance Corporation sa publiko ang mga inpatient benefit packages para sa mga karamdamang may kaugnayan sa init ng panahon na maaaring makuha sa mga accredited na ospital sa buong bansa. Ayon sa PhilHealth, nagiging mas lantad ang mga Pilipino sa mga ganitong uri ng sakit matapos ideklara ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na formal nang nagsimula ang tag-init noong April 16. Batay sa ulat ng Department of Health o DOH, umabot na sa 77 ang kaso ng heat-related illness mula January 1 hanggang April 29, 2024, kung saan 7 kaso ang naitalang nagresulta sa kamatayan. Kabilang sa mga inpatient benefit packages na sakop ng PhilHealth ay ang mga sumusunod. Samantala, maaari ring mag-avail ng outpatient emergency care benefit package ang mga miyembro ng PhilHealth para sa mga agarang pangangailangang medikal, kabilang ang mga sakit na may kaugnayan sa init. Ito ay maaaring makuha sa mga accredited level 1 hanggang level 3 hospitals. Pinaalalahanan din ng publiko na sumunod sa mga preventive measures tulad ng palagiang pag-inom ng tubig, pag-iwas sa araw sa mga oras ng matinding init, malinis na paghuhugas ng kamay, at regular na paliligo upang maiwasan ang mga ganitong uri ng sakit. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ibang balita, inilatag ng Department of Information and Communications Technology o DICT at ng Department of Transportation ang kanilang mga plano para sa pagpapaganda ng MRT3. Kabilang na dyan ang paglalagay ng libreng Wi-Fi para sa lahat ng mga istasyon. Ang iba pang detalye, tinutukan ni Arnold Herrera.
Ibinida ng Department of Information and Communications Technology o DICT at Department of Transportation o DOTR ang mga inobasyong nais nitong ilunsad sa Metro Rail Transit o MRT3. Ilan sa mga planong inilatag ni DICT Secretary Henry Aguda ay ang pagkakabit ng free Wi-Fi connectivity sa lahat ng MRT3 stations at palawakin pa ito maging sa mismong loob ng mga tren. Ayon kay Aguda, mainam na pampa-good vibes ito para sa mga biyahero. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na ang DICT sa mga major telecom provider hinggil dito. Tiniyak ni Aguda na mararamdaman na ng publiko ang initial improvements sa MRT3 sa mga susunod na buwan. Patuloy din ang kolaborasyon ng DICT at DOTR para sa target nitong paglulunsad ng contactless fare payments at AI-powered security screening systems para sa mas episyenteng commuter experience. Sinabi naman ni Aguda na bagamat sisimulan nila ang rollout ng mga ito sa MRT3, ay palalawakin din ang mga naturang digital transformation sa LRT1 at sa LRT2.
Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, 10 destinasyon naman sa Pilipinas ang nominado at pasok sa World Travel Awards ngayong taon. Sa isang post ng Department of Tourism o DOT, pasok din ang Pilipinas sa ibang kategorya tulad ng Leading Beach, Diving at Island Destination. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Nominado sa 2025 World Travel Awards o WTA ang 10 destinasyon sa Pilipinas. Pasok bilang nominee sa Asia's Leading Regional Nature Destination, Asia's Leading Cultural City Destination, at Asia's Leading Meetings and Conference Destination ang Aurora sa Central Luzon, San Fernando sa Pampanga at Clark Freeport Zone. Pasok din ang Pilipinas sa iba pang established categories tulad ng Leading Beach Destination, Dive at Island Destination. Maging ang tourist attraction tulad ng Intramuros, luxury island destination tulad ng Boracay, wedding destination at tourist board sa buong Asia. Kaugnay nito, hinikayat ni Department of Tourism Secretary Christina Garcia Frasco ang mga Pilipino at international travelers na patuloy na tangkilikin ang mga destinasyong nominado sa mga naturang parangal. Ang botohan para rito ay opisyal na binuksan sa official World Travel Awards website at magtatagal naman hanggang August 31. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Still on top, nangunguna pa rin ang University of the Philippines Diliman o UP Diliman sa top university sa Pilipinas ayon yan sa March 2025 latest rankings ng EduRank. Nanguna ang UP Diliman sa ilang larangan ng science tulad ng biology at engineering, gayon din at pagdating sa liberal arts at social sciences. Ang iba pang paaralan na nasa listahan, tutukan sa report ni Dustin Bayog.
Nananatiling top university sa bansa ang University of the Philippines o UP Diliman na base sa inilabas na 2025 update ng EduRanks noong Marso. Ayon sa University Ranking Body, nangunguna sa bansa ang UP Diliman mula sa 229 universities, habang pang 366 naman ito sa buong Asia at pang 1,348 na mula sa 14,131 universities sa buong mundo. Napanatili ng UP Diliman ang ranking nito matapos manguna rin sa listahan noong taong 2024. Nagawa ring manguna ng UP Diliman sa ilang specific subjects tulad ng environmental science, engineering, biology, physics, chemistry, at maging sa liberal arts at social sciences. Sa kabilang banda, nananatili rin ang rankings ng De La Salle University, Ateneo de Manila University, University of Santo Tomas at University of the Philippines Los Baños na nasa ikalawa hanggang ikalimang pwesto. Narito naman ang mga eskwelahan na kumumpleto sa top 10 universities sa bansa.
Samantala, ang EduRank ay isang independent at metric-based ranking ng mga universidad sa mundo na binabatay sa research output, non-academic reputation at impact ng mga alumni ng mga naturang universidad. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, namahagi naman si Pangulong Bongbong Marcos ng mahigit 90 patient transport vehicles o PTVs sa Northern Mindanao at BARMM. Ayon kay PBBM, layunin nitong paigtingin ang pangako at dedikasyon ng pamahalaan sa pagbibigay ng abot-kayang healthcare services sa Pilipinas. Ang mga detalye ihahatid ni James Galange.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pamamahagi ng 91 Patient Transport Vehicles o PTVs sa mga lokal na pamahalaan sa Northern Mindanao at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Sa isinagawang turnover ceremony, unang ipinamahagi ang 85 sa mga lalawigan ng Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte at Lanao del Sur, habang ang natitirang 6 naman ay para sa mga benepisyaryong LGU sa BARMM. Sinabi ni PBBM na layunin anya nito na paigtingin ang pangako at dedikasyon ng pamahalaan sa pagbibigay ng abot-kayang healthcare services sa bansa, kaya karamihan sa mga LGU na nakatanggap ay first-time beneficiaries ng naturang proyekto. Ang distribusyon ng state-of-the-art PTVs ay bahagi ng Medical Transport Vehicle Donation Program ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Bukod sa PTVs, may kasama na nitong mga oxygen tank, stretcher at blood pressure monitor na maaari din magamit sa oras ng pangangailangan o sakuna. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang isang Filipina Sambisi na si Sydney C. Tancontian sa ginanap na Asia at Oceania Sambo Championships sa Uzbekistan. Tinalo ng Pinay athlete ang kalaban nito mula Mongolia para mailagay ang Pilipinas sa ikatlong pwesto ng medal tally. Para sa Balitang Sports, Yati Dian, Timili Borja.
Nakamit ni Filipina Sambist Sydney C. Tancontian ang gintong medalya sa Women's Plus 80 kg Sports Sambo category sa Asia at Oceania Sambo Championships na ginanap sa Tashkent, Uzbekistan. Nagtagumpay si C. Tancontian laban sa kinatawan ng Mongolia na si Boyanzaya Sir Ochir para ibigay sa Pilipinas ang ikatlong pwesto sa kabuuang medal tally, kung saan nakasungkit ang bansa ng dalawang ginto at isang pilak. Samantala, kabilang din sa mga nakipagbunyi para sa bansa sina Mark Edward Strigel at Orlando Castillo Jr. na kumatawan sa Pilipinas at nagpakita ng tapang sa kompetisyon kontra sa mga atletang galing sa buong Asia at Oceania. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Kiray Celis, engaged na sa kanyang non-showbiz boyfriend. Ang mga detalye panoorin sa showbiz report na ito.
Engaged na ang actress-comedian na si Kiray Celis sa kanyang longtime boyfriend na si Stefan Estopia. Ang wedding proposal ginanap sa isang beach at doon di napigilan ng former Goin' Bulilit star na maging emosyonal nang bitawan na ng kanyang nobyo ang tanong na "Will you marry me?"
Joanna Ismael Celis, will you marry me?
Kwento ni Kiray, promise daw niya sa sariling hindi siya iiyak kapag inalok na siya ng kasal. Parang maganda raw siya sa video. Pero hindi ito ang nangyari dahil lalo raw siyang naiyak nang masurpresang andun din ang kanyang mga magulang at kapatid. Ang komedyante, labis raw ang pasalamat kay Lord at ibinigay siya sa tamang tao. Agad namang bumuhos ang komento ng pagbati para sa soon-to-be husband and wife mula sa mga kasamahan ni Kiray sa industriya, gaya nina Marian Rivera, Ai Ai de las Alas, R.C. Munoz at Jaya. Magunita na last December, nagdiwang ang dalawa ng kanilang 5th anniversary bilang magkasintahan. At yan ang The Better News sa mundo ng showbiz. Ito si Angelica Cosme ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share ng mga balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.